Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. It's me again, Mherl Estany Vlog. So guys, samahan niyo po ako. Bibili na po tayo ng running shoes guys. So guys, ito pupunta po ako ng North Point. Galing po ako ng at, uh, Central guys. So mayroon pong ilang stations po yan bago makarating doon sa pupuntahan natin. And uh, yan guys, samahan niyo po ako. Salamat sa inyong support. Love always.
Nandito na po tayo mga kapatid sa loob ng uh, train station guys, Central Train Station. So ayan, maglalakad po tayo. Hanapin natin ang uh, Chai Wan, uh, Chai Wan Line, Green Line. Ah, blue line pala, blue line. Sorry guys. So ayan, tap up na po natin ang ating ticket. And make sure po na itago natin ang ating ticket para makalabas po tayo. Ayan, maglakad-lakad po tayo. Samahan niyo ako ulit. Thank you. Okay guys, we are now in the station guys, train station. So, nantay po natin ang uh, train na paparating guys. Ayan po ang waiting area. Door glass po siya. And ayan po ang ating uh, for today. Nandiyan na po ang train guys. Antayin natin mabukas. One, two, three, and let's go! Ayan guys, hanap po tayo ng maupuan. Dahil medyo malayo-layo po ang ating pupuntahan para ma-relax naman po ang ating paa. Ayan. Kunti na po ang pasahero dahil po five thirty na that time ng hapon. So, ayan na. Ayan na po guys, malapit na po tayo. Tayo na po tayo guys at uh, magbubukas na. Ayan, dito na tayo sa may North Point Station. Maglalakad po tayo ng medyo malayo-layo, palabas po ng istasyon ng train. Lakad-lakad po tayo.
Yun guys, gusto ko lang kunin ulit ito ang pagkakataon na magpasalamat po sa inyong lahat guys, sa inyong walang sawang suporta sa mga premiere ng Team Kuroda at syempre sa, syempre sa aking, uh, sa aking uh, content at premiere every time. Ayan, thank you po sa suporta and love. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa mga kasamahan kong nag-YouTube, sa mga hindi pa monetize. Uh, laban lang guys, at syempre kailangan natin magsikap, magtambay at magsuportahan sa isa't isa para makamit natin ang ating munting pangarap na maging isang uh, munting YouTuber. Ayan, malay natin, di ba? Baka hindi natin alam, meron dito na, dito po ang ating swerte. Diba? So, yun lang. Just enjoy lang hanggat wala pa, hanggat di ba dumarating ang swerte. Enjoy, enjoy lang sa pag-Y T and uh, gain more friends and uh, malay mo dito mo mahanap ang, mahanap ang iyong best friends, diba? Katulad ko. May mga naging best friends na rin ako dito sa mga sa Y T, sa Team Kuroda. Ayan. Mahirap pong hanapin ang tunay na kaibigan guys. So pag nahanap po natin ito ay ingatan natin po at uh, pangalagaan. Lalong-lalo na yung trust and uh, syempre hindi mawawala yung uh, pagmamahal. Kasi iba rin kasi yung pagmamahal ng uh, nabibigay ng mga kaibigan. Syempre iba yung uh, pagmamahal ng mga partner natin o partner nyo. Pero pagka meron kang tunay na kaibigan na laging nandyan, kahit hindi mo nakikita o nakakasama, basta laging nandyan pag kailangan mo ng kausap, kung kailangan mo ng maiiyakan, kung kailangan mo ng uh, may katawanan, nandyan lang, di ba? Alam niyo na kung sino kayo, alam mo na kung sino ka. Tatago ko na lang siya sa pangalang Beshi Elsa, asawa ng mekaniko. At syempre, syempre si ating Beshi Master Worm na napaka matalino at napaka, syempre napaka-gwapo and napaka, napaka humble at uh, napaka uh, hindi magalitin, diba? So, ayan. Kami ay nahahawa sa kanyang pagiging pasensyoso. So, ayan. Thank you, thank you sa inyo guys. At siyempre sa mga iba nating mga ka-team na kaibigan. Siyempre, andyan sila Kapsat Wen, sila Ate Bams.
Tita Grasan, sila Sis Mercy, Tita Daisy, ayan, si Ate Bimig, si Sukoy Daday, ayan, sa mga hindi ko nabanggit, basta friends, friends po tayong lahat, ayan. Just love lang po tayo, magmahalan, and uh, kumustahin ang bawat isa kung may time, ayan. Ayan na po guys, nakalabas na po ako ng train station, so ayan, ayan na, medyo nawala ako dyan guys, hindi ko na po napakita lahat. Ayan, at uh, medyo paikot-ikot kasi ang uh, lugar na to, so hindi mo akalain na lampasan mo na pala. So ayan, dito na po ako sa may uh, outlet ng mga shoes guys, at nag-sale po dito guys. So ayan, nag-sale po ang kanilang uh, mga shoes and uh, Adidas at uh, mga Reebok guys. Ayan, nag-sale po siya, nag-sale. And yung mga Hoka, Hoka pang running. Medyo mahal po yung pang running. Ito guys, so Reebok po siya and Puma, uh, two hundred ninety-nine dollars sa dating presyo na seven hundred. So, mahigit fifty percent ang kanyang binaba. Pero, uh, hindi ko bet yung style niya. So, tingin-tingin pa tayo. Ayan naman ang Hoka at uh, Nike. Ayan, halo-halo po yan guys. Ay, yung iba sale, yung iba naman hindi. Yung iba naman sale pero hindi na, hindi kaya. Ayan ang Hoka guys. Yan, ito yung gusto kong shoes guys, yung Hoka brand. Talagang ano siya. Kaya lang mahal siya guys. Sale nga pero eight hundred dollars pa rin. So, di ba? Saka na tayo bumili ng ganyan pagka wala na tayong ano. Ah, hindi yan kasi din ang priority natin. Ang importante ay safe tayo maglakad ng ating aso. So, ayan po ang aking ano. Meron pa akong shoes bagong bili din nung ano, nung yung uh, Converse na uh, mabigat nga lang siya, hindi siya pwedeng pang running. So, hindi siya pwedeng gamitin pang araw-araw. So, dito ako pumili sa pang running. Ito, guys, ito rin bet ko din to guys, four hundred ninety-nine. Hindi na lang ginawang five hundred guys, diba? Ganito talaga yung mga nagtitinda ng mga sapatos, no, ng mga items, kahit dyan sa Pilipinas. Yung hindi na lang gawing five hundred, four hundred ninety-nine talaga. So, para magmukhang four hundred. <laughs> Alam mo yun? Ayan guys, meron na akong napili guys, pero tingin-tingin pa rin tayo. Yan. <laughs> Siyempre, kailangan natin mamili ng ano, yung pera, pinaka-bet natin. Kasi baka mapili natin ay sa sobrang pili mo ay, ang mapili mo ay Ano, duling pala. Charot. <laughs> Hmm, diba? So, yan guys. Ito palang ano, itong Adidas na side na to guys. Ano, four hundred ninety-nine, three hundred ninety-nine dollars. Tapos, pag bumili ka ng isa, pag bumili ka, tapos bibili ka pa ulit ng isa, ay may bawas na one hundred dollars. So, ano, uh, may bawas na sa piso is nasa six hundred piso. Diba? So, tinanong ako guys nung, yung, nung nag, nag-assist sa akin, kung gusto ko pa daw bumili ng isa para ma-less daw ako ng one hundred. So sabi ko, hindi po kasi ang budget ko lang guys ay pang akin lang. So kabibili ko lang din ng shoes ng mga Junakis ko. So hindi pa ngayon guys. So ayan na guys ang aking napili. Ayan. Adidas running shoes. Magaan lang po siya guys. Ayan na guys. Oh. Ang gaan-gaan niya at very comfy. Ayan. Yung, itong suot ko guys, old shoes ko to. Adidas din. Bali, ah, uh, tatlo to. Tag-isa sila ng mga anak ko. Tapos, nung pag umuwi ako ng Pilipinas, may mga dala akong mga sapa, bagong sapatos. Tapos, pag uwi ko ng Pilipinas guys, wala na akong sapatos. Wala na akong bago. Wala na akong bag, wala na akong sapatos, wala na akong mga damit. Na-hold up na ako ng mga anak ko. Anak. So yan guys, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa uh, panonood ng aking uh, munting uh, uh, sa aking munting channel guys. Maraming salamat. Sana po hindi po kayo magsawa at uh, magsuportahan tayo sa isa't isa. So ayun po, God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo at uh, just love, no hate guys. So ayan, love ko po kayong lahat. Maraming salamat. Bye-bye. God bless everyone. Have a nice day.